Sundalo binawian ng buhay matapos sumalpok sa truck. Naritong news scoop ni Judith Estrada Larino.
Isang sundalo ang nasawi matapos sumalpok ang kanyang sinasakyang motorsiklo sa isang truck sa Conner, Apayao. Kinilala ang nasawing biktima na si uh, Joe Baying, nakatalaga sa ninety-eighth Infantry Battalion ng Philippine Army na nakabase sa Cabugao, Apayao. Batay sa report, pabalik sana sa kanilang kampo ang biktima nang salpukin ng isang mini dump truck na minamaneho ni Homer Doroteo matapos agawan ng linya ng truck ang motorsiklo. Sa lakas ng impact ay pumasok sa loob ng windshield ng truck ang motorsiklo at bumaliktad sa kalsada. Mabilis namang isinugod sa ospital ang sundalo, kabilang ang driver ng truck at dalawa nitong mga pahinante, subalit binawian ng buhay ang sundalo dahil sa malalang mga pinsala sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. Yan ang aking news scoop. Ako si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.